Magandang buhay! So dito na naman tayo sa usapang Bukid is Life. So nakasakay na ba kayo ng ganito guys sa kalabaw nung kayo ay bata pa? Sinong relate dyan na mga taga-probinsya or taga-bukid? So yan ang service ko dati pag ako ay nagkasakit at dinadala ako doon sa mananambal. Ano ba yan sa Tagalog? Ay basta gano'n na yun. So sa bukid wala ng tubig. Malayo na ang pinagkukuhanan namin ng tubig. So ganito yon. Nagbabalsa na si Papa ng maraming container at isinakay niya sa balsa. Ewan ko lang so kung ano sa Tagalog yan. Balsa pa rin ba yan? Ayan na, ganyan ang aming service pag walang sasakyan. And of course, ibida natin ang ating kamote na dito kami nabubuhay nung kami ay bata pa at hanggang ngayon, kamote is life pa rin kami. O, matamis yan guys, at dyan kami nabubuhay nung wala talagang bigas dati nung mga kabataan pa kami. Oy, ang hirap ng buhay hanggang ngayon. So nandito tayo na naman sa mga biik at saka mga manok. Ayan, nag-aagawan sila sa pagkain. Purya usog, malalaki ng mga biik, mga blessings natin. Thank you, Lord, sa lahat ng mga biyaya na ibinigay. So, parang kulang ang kanilang pagkain. Ayan na nga, kulang at nakasampa na sila doon sa palanggana na nilagyan ng pagkain. <laughs> Wala nang masimot dyan mga biik, kaya umalis na kayo. So, hanggang dito na lang guys. Salamat sa panonood. Adios, amigas, amigos.